Hey, welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang gabing madilim at basang-basa sa ulan, may iniwang pulang panyo sa pintuan ng isang kubo. Sa panyong iyon, nakatago ang lihim ng pagkawala ng isang kapatid. At ang sugat na matagal nang nananahimik, muling bubukas para ilantad ang katotohanang matagal nang tinatakpan. Sa gitna ng madilim na gabi, umulan ng malakas sa baryo. Ang mga patak ng ulan ay tila sumasabay sa pagtibok ng sugatang puso ni Alona. Habang nakaupo siya sa gilid ng lumang bintana, mahigpit na yakap ang isang lumang larawan ng kanyang kapatid na babae. "Bakit mo ako iniwan?" mahina niyang bulong. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha, ngunit sa ilalim ng pait ay may halong galit na hindi niya mailabas. Ang baryo ay tahimik, maliban sa alulong ng aso at hampas ng hangin sa pawid. Noong bata pa sila, sila ang laging magkasama. Naglalakad sa palayan. Sumasayaw sa piyesta. Nagbibiro sa ilalim ng araw. Ngunit isang gabi, bigla na lamang nawala ang kanyang kapatid. At mula noon, sugatan ang kanyang puso. Minsan naririnig niya sa tsismisan ng mga kapitbahay na baka raw tumakas ito dahil sa pag-ibig na bawal. May ilan namang nagsasabing nakita raw sa Maynila, naghahanap ng trabaho. Ngunit bakit hindi siya nagpadala man lang ng balita? Bakit wala man lang sulat o mensahe? Habang pinagmamasdan niya ang larawan, napansin niya ang maliit na guhit sa gilid ng litrato. Parang marka ng isang kamay na may abo ng kandila. Naalala niya ang huling gabi bago mawala ang kapatid. Ang tunog ng kampana ng simbahan. Ang biglang pagkawala ng kuryente. At ang malamig na haplos ng hangin na dumampi sa kanyang batok. Gayon, tuwing gabi, parang may naririnig siyang mga yapak sa labas ng kanilang kubo. Mga yapak na pamilyar, malumanay, halos kilala ng kanyang puso. Ngunit sa tuwing binubuksan niya ang pintuan, wala namang tao. Tanging hangin lamang ang sumasalubong sa kanya. Isang gabi, habang papalapit ang piyesta ng bayan, nakakita siya ng pulang panyong nakasabit sa pintuan ng kanilang bahay. Anyo na kapareho na madalas isuot ng kanyang kapatid. At sa gilid nito, may nakasulat na pangalan. Alona ay natigilan. Parang tumigil ang tibok ng kanyang puso sa nakitang pulang panyo. Mahigpit niyang hinawakan ito. Nanginginig ang kanyang mga kamay. At unti-unting bumalik sa kanyang alaala ang huling gabing magkasama silang magkapatid. "Huwag mong kalimutan, et kung sakaling mawala ako, sundan mo lang ang pulang panyo." Iyon ang huling bulong ng kanyang kapatid bago tuluyang naglaho sa dilim. Ngunit noon, hindi niya iyon pinansin. Inisip niyang biro lamang iyon ng isang dalagitang puno ng pangarap. Ngayon, ang parehong panyo ay nasa harap niya. Basa ng ulan, nanginginig sa lamig ng gabi. Lumabas siya ng kubo.
Ang baryo ay tila natutulog, walang ingay kundi ang malayong huni ng kuliglig. Ngunit sa kanyang pandinig, may kakaibang tunog. Isang mahinang tinig na tila humihingi ng saklolo. Alona! Mabilis siyang napalingon, ngunit wala siyang nakita. Tanging panyo lamang na humahampas-hampas sa hangin. Kinabukasan, dinala niya ang panyo sa kanilang simbahan. Nakatingin siya sa lumang rebulto ng Birheng Maria. Nagdasal ng mahaba. Hiningi ang gabay upang maintindihan ang mga palatandaang bumabalik sa kanya. Lumapit ang matandang sakristan. "Anak, saan mo nakuha ang panyong iyan?" tanong nito. Hindi niya alam kung dapat bang sagutin, ngunit napilitan siyang sabihin ang totoo. Sa pintuan po ng aming bahay, parang iniwan para sa akin. Napakunot ang noo ng matanda. Tanda ko yan, ilang taon nang nakalipas, isang babae ang laging nagsisindi ng kandila rito, may dalang pulang panyo. Umiyak siya, humihingi ng patawad sa isang kasalanang hindi niya mabanggit. Parang gumuho ang tuhod ni Alona. Sigurado siyang kapatid niya ang tinutukoy. Ngunit bakit siya humihingi ng tawad? Ano ang kanyang kasalanan? Lumipas ang mga araw. Lalo siyang naging balisa. Sa bawat kanto ng baryo, parang may mata na nakamasid sa kanya. Sa palengke, narinig niya ang mga matatanda na bulong-bulong. Bumalik na raw ang anino ng babae. May dala siyang panyo, kulay pula, kagaya ng dati. Nang marinig niya iyon, tumakbo siya pauwi, hawak ang panyong naiwan sa kanya. Ngunit bago siya makapasok sa kanilang kubo, may tumawag mula sa dilim. Et. Pamilyar ang tinig, nanginginig, puno ng pangungulila. Napalingon siya, ngunit wala siyang nakita kundi anino sa likod ng punong mangga. Tumakbo siya papalapit, hinanap kung saan nagmumula ang boses. Ngunit sa bawat hakbang, parang mas lumalayo ito. Hanggang sa siya'y makarating sa lumang balon na matagal nang tinatakasan ng mga bata sa baryo. Sinasabing may multong naninirahan doon. Paglapit niya, napansin niya may nakasabit na isa pang panyo sa gilid ng balon. Parehong kulay, parehong borda, ngunit ito'y may bakas ng dugo. Kinilabutan si Alona. Parang sumikip ang kanyang dibdib. Bago niya mahawakan, biglang umihip ang malakas na hangin at tinangay ito sa loob ng balon. Kasabay ng pagdampi ng malamig na hangin, muli niyang narinig ang tinig ng kapatid. "Ete, huwag kang matakot, sundan mo ako." Hindi niya alam kung saan kumukuha ng lakas ang kanyang mga paa. Ngunit sumilip siya sa loob ng balon. Madilim. Malalim. Ngunit sa pinakailalim, parang may liwanag na kumikislap. Parang mata ng isang taong naghihintay. Nabingi siya sa sariling kaba. Ngunit hindi rin siya makaalis. Dahil sa bawat kintig ng kanyang puso, paulit-ulit ang tanong. Ano ang lihim na ikinubli ng kanyang kapatid? Kinagabihan, hindi siya mapakali. Nakaupo siya sa gilid ng papag, hawak ang natitirang panyo. Inalala niya ang lahat ng alaala nilang magkasama. Ang mga tawanan sa ilalim ng araw. Ang mga palihim na kuwentuhan tuwing gabi. At ang biglaang malamig na gabing iyon nang tuluyang maglaho ang kanyang kapatid. Napapikit siya. Ngunit sa kanyang pagtulog, nanaginip siya ng kakaiba. Nakita niya ang kapatid.
Nakasuot ng puting bestida, basa sa ulan. Nakatingin sa kanya mula sa gilid ng balon. May luha sa kanyang mga mata. Ngunit bago pa siya makalapit, biglang bumalot ang usok at nawala ang anyo nito. Sa halip, narinig niya ang malakas na tinig ng mga taong hindi niya kilala. Ang sugat ng puso ay bunga ng lihim, hanapin mo ang totoo bago pa mahuli. Nagising siya na pawisan, humihingal, at hawak-hawak ang panyong parang kumikirot sa kanyang palad. Sa umaga, nagpasya siyang bumalik sa balon. Ngunit hindi siya nag-isa. Isinama niya ang kanyang matalik na kaibigang si Nestor, na matagal nang nag-alala sa kanya. "Alona, baka delikado ang ginagawa mo. Paano kung may masamang espiritu nga roon?" Ngunit sa kanyang mga mata, malinaw ang determinasyon. Kailangan kong malaman ang katotohanan, kahit masaktan ako. Nang makarating sila sa balon, pareho silang natigilan. Sa gilid nito ay may mga kandilang nakasindi. At sa lupa, may mga bakas ng paa ng isang babae. Parang kagabi lamang nagmula. Napalunok si Nestor, hawak-hawak ang kanyang rosaryo. Ngunit si Alona, hindi na nag-atubili. Yumuko siya at muling sumilip sa balon. Sa pagkakataong ito, mas malinaw ang liwanag sa ilalim. At may aninong nakatayo. Mahinang tinig ang muling umalingawngaw. Et, hindi ako tumakas, ako'y itinago. Tumigil ang paghinga ni Alona. Gusto niyang sumigaw, ngunit walang lumabas na salita. Tanging pagtulo ng kanyang luha ang lumabas. Nang bumaling siya kay Nestor, nakita niyang maputla rin ito. "Alona, parang totoo nga ang lahat ng sinasabi mo." Ngunit bago pa sila makapagsalita muli, biglang lumakas ang hangin. At isa-isang namatay ang kandila sa paligid ng balon. Tanging boses ng kanyang kapatid ang naiwan. Boses na puno ng kirot at paghihinagpis. Ete, hindi ko kayang umalis hanggang hindi mo nalalaman kung sino ang nagtaboy sa akin. Nalaglag sa lupa ang panyong hawak ni Alona. At sa sandaling iyon, parang gumapang ang lamig sa kanyang buong katawan. Parang sinasakal siya ng tanong na pilit niyang tinatakasan. Kung hindi tumakas ang kanyang kapatid. Kung hindi kusang nawala. Sino ang nagtaboy sa kanya? Sa likod ng kanyang isipan, bumalik ang alaala ng gabing iyon. Ang pagkawala ng kuryente. Ang tunog ng kampana ng simbahan. At ang malamig na haplos sa kanyang batok. Ngunit higit sa lahat, ang isang pigil na iyak na narinig niya noon mula sa likod ng kanilang bahay. Iyak na hindi niya binigyang pansin. Dahil inakala niyang guni-guni lamang iyon. Ngayon, malinaw na. Hindi guni-guni ang lahat. May nagtatago ng isang lihim. At ang sugat ng kanyang puso ay unti-unting bumabalik sa sugat ng nakaraan. Habang nakatingin siya sa balon, mahigpit ang hawak ni Nestor sa kanyang kamay.
Nang marinig ni Alona ang mga salitang iyon, tila bumulusok ang kanyang buong katawan sa lamig. Parang biglang naging mabigat ang hangin sa paligid at bawat tibok ng kanyang puso ay mas lumalakas kaysa sa ulan na bumabagsak. Nestor ay napatingin sa kanya, bakas ang takot. Alona, anong ibig sabihin nun? Sa loob ng bahay ninyo? Hindi siya agad sumagot. Naglakad siya ng mabagal pauwi, hawak-hawak pa rin ang panyo ng gayo'y parang may sariling init. Ang mga yapak nila sa putik ay nag-iwan ng mahabang bakas sa daan, at bawat hakbang ay parang mas pinapabigat ng bigat ng lihim na unti-unting nabubunyag. Pagdating nila sa kubo, malamig ang paligid. Tahimik, ngunit hindi karaniwang katahimikan, kundi katahimikang puno ng anino. Bago siya pumasok, saglit siyang tumigil at tumingin kay Nestor. Kung may makita ka, huwag kang matakot. Dahil matagal na akong nakikitang pinagmamasdan. Pumasok sila. Ang loob ng kubo ay pamilyar ngunit kakaiba ngayong gabi. Parang ang bawat sulok, bawat dingding ng pawid, ay may matang nakasilip. Muli niyang inilabas ang panyo at itinapat sa liwanag ng lampara. Doon niya napansin, may nakasulat na mahihinang letra sa gilid, tila inukit gamit ang dulo ng karayom. Nakasulat, siya ang nagtaksil. Halos mabitawan ni Alona ang panyo. Napatitig siya sa dingding kung saan nakasabit ang mga lumang larawan ng kanilang pamilya. Isa-isa niyang pinagmasdan ang mga mukha, ang kanilang magulang, ang kanilang mga kapitbahay na madalas pumasok sa bahay, at ang isang larawan ng kanilang tiyuhin na matagal nang nakikitira sa kanila. At sa sandaling iyon, parang muling bumalik ang boses ng kanyang kapatid, malamlam at puno ng lungkot. Eh, bantayan mo siya. Mabilis na bumukas ang pinto. Nagulat silang pareho ni Nestor. Sa harap nila, nakatayo ang kanilang tiyuhin, may dalang supot mula sa palengke. Ngumiti ito, tila walang alam. Bakit kayo nandito sa dilim? Ang lampara ay halos maubos na. Ngunit sa mata nito, may aninong hindi maitatago. Nagkatitigan sila. At sa katahimikan ng gabing iyon, sa pagitan ng lamlam ng lampara at ang bigat ng panyong hawak ni Alona, isang tanong ang kumislot sa kanyang dibdib. Ito na ba ang taong tinutukoy ng kanyang kapatid? Nagsimulang manginig ang kamay ni Alona. Dahan-dahan niyang ikinubli ang panyo sa likod ng kanyang palad. Ngunit sa gilid ng kanyang paningin, napansin niya, ang tiyuhin niya ay nakatitig din doon. Parang alam na alam nito ang panyong iyon. Sa loob ng kubo, naging mas mabigat ang katahimikan. At bago pa man siya makapagsalita, muling umihip ang malamig na hangin, tumama sa dingding, at pinatay ang apoy ng lampara. Sa gitna ng dilim, sabay-sabay nilang narinig ang pag-iyak ng kapatid niyang babae mula sa mismong kisame ng kanilang tahanan. Sa gitna ng dilim, nanigas si Alona, mahigpit na nakakapit sa braso ni Nestor. Ang iyak na nagmumula sa kisame ay unti-unting lumakas, hanggang sa naging parang alingawngaw ng buong bahay. Naririnig niya ang pangalan niya, paulit-ulit, parang sigaw ng isang pusong sugatan na hindi tinugunan. Ang tiyuhin niya, nakatayo sa gitna ng silid, hindi makakilos. Ngunit sa kanyang mukha, bakas ang takot na matagal nang itinatago. Alona, bulong nito, halos walang boses. Hindi mo naiintindihan, ginawa ko iyon para sa inyo. Dahan-dahang sumindi muli ang apoy ng lampara, kahit walang humipo rito.
At sa mahina nitong liwanag, nakita ni Alona ang kapatid niya. Nakaupo sa sulok, basa ng ulan, suot ang lumang bestida. Hindi galit ang nasa kanyang mukha, kundi isang lungkot na walang hanggan. At isang salita lang iyon, ngunit sapat na upang magising ang lahat ng sugat sa puso ni Alona. Lumapit siya, nanginginig, at inilapit ang panyong hawak. Ngunit bago niya ito maabot, ang imahe ng kapatid ay unti-unting naging usok, lumulutang paitaas. Kasabay ng paglaho nito, narinig niya ang mga huling salita. Gayon, alam mo na huwag mong hayaang ulitin nila sa iba ang ginawa nila sa akin. Naiwan ang katahimikan. Si Alona ay nakaluhod, hawak ang panyo ng gayoy tuyo na, karang muling nagbalik sa pagiging karaniwang tela. Ang tiyuhin niya ay hindi makatingin ng direkta, nakayuko, nanginginig ang labi. Alam niya sa kanyang dibdib, ito ang kasagutan sa lahat. Ang pagkawala, ang iyak, ang sugat ng kapatid. Ngunit sa halip na sumigaw o humingi ng paliwanag, tahimik lamang siyang tumayo. Tinitigan niya ang larawan ng kanilang pamilya sa dingding. Gayon, malinaw na sa kanya na hindi na kailanman magbabalik ang kapatid na kanyang hinahanap. Ngunit naiwan ang isang tungkulin, ang ipaglaban ang kanyang alaala, at ang huwag hayaang mabaon sa dilim ang kasalanang itinago na matagal. Sa labas ng kubo, unti-unti nang tumitila ang ulan. Ang baryo ay muling huminga sa liwanag ng bagong umaga. Ngunit sa puso ni Alona, nananatili ang sugat. Sugatang puso ng kapatid na babae, na kahit kailan, hindi na muling maghihilom. Ngunit magsisilbing apoy upang ang katotohanan ay hindi na muling ilibing sa katahimikan.